Ayo. Bagyong Freddy. Yan na. Pinsala ni Freddy. Halos ng mga palayan dito. Nagkandalugi-lugi. Tumba lahat. Kaya yung iba, tumutubo na lang yung iba yung mga palay dyan. Two days na kasi, three days na yata yan eh. Kaya yung iba natutubo na. Ayun oh, tumutubo na yung iba dyan oh. Yan, tubig yan. Hanggang dun yan. Puro bagsak ang palayan. Ah. Hmm. Bagyong Freddy. Dito yan sa Sibalom.